Sino naman po si Nancy Gamo?
Nancy Gamo po. Ano po yung ano po niya?
Hindi, tinatanong ko po sa inyo, sino po si Nancy Gamo?
Hindi ko po siya kilala, Your Honor.
Well, one Nancy Gamo has been identified as representative of Zunyuan.
Pasensya na po. Nalala ko na po yung nasabi niyo po na Nancy Gamo. Yung Nancy Gamo po, siya po yung nag-prepare po ng documents ko po dati.
It's not only that, I'm sorry, you lied. Hindi lang nagsinungaling kayo, pero kayo yung approving authority.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Alam niyo po ba na ang kasama niyo sa Baofu ay mga taga Fujian din? In fact, ang tawag sa kanila ay Fujian Gang. At kayo ba ay kasama din sa Fujian Gang na yan?
Hindi po, Your Honor.
Pero alam po ba ninyo na taga Fujian sila?
Hindi ko po alam taga Fujian sila. Ang alam ko po si Huang Zhiyang, hindi po taga Fujian eh, taga somewhere malapit po sa Xiamen pero hindi po Fujian. Si Huang Zhiyang.
Mayor, kahit nung hindi pa kayo mayor noon, pero again, sobrang malaking pagkukulang sa due diligence.
Opo.
Hindi nyo alam taga saan yung mga co-incorporators ninyo. Sapat na sa inyo na si Huang Zhiyang, alam ninyo ay taga Xiamen. Hindi nyo alam na taga saan yung ibang mga co-incorporators ninyo.
Yung dalawang co-incorporator po, Your Honor, ang nagdala po sa kanila si Huang Zhiyang.
Well, okay. Sabi nyo si Huang Zhiyang lang ang kausap nyo. Pero si Huang Zhiyang, di ba fugitive din siya? Matanong lang sa PAOCC. Usec Cruz, will it be you to answer? Ang tanong ko po kay Mayor ay, di ba, yung nag-iisang co-incorporator nila sa Baofu na kilala nila ang pagkatao, Huang Zhiyang, di ba fugitive din siya?
Yes, ma'am.
Yes.
Actually, ma'am, the subject po ito ng manhunt natin. And this is the person who has three passports na pinakita po namin nung nakaraan.
Right. Okay. So, ano rin, so sorry Mayor, no? Bukod sa ibang co-incorporators nyo sa Baofu na hindi nyo alam, hindi kayo nag-due diligence, alamin ang background nila. Kumbaga, hindi most innocent si Huang Zhiyang kasi sila ay subject pala ng manhunt at may passport holder ng tatlong bansa. Sino namang honest broker ay may hindi lamang isa o dalawang passport pero tatlo pa?
Your Honor, Nalaman ko po na meron po siyang tatlo or apat na passport po doon sa last Senate hearing. Nakikita ko naman po siya, labas-pasok naman po siya ng Pilipinas. In fact po, pag pumupunta po ng ibang bansa, may pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.
So again, Mayor, no, lumalabas, wala kayong alam sa kahit sino sa co-incorporators nyo sa Baofu. Ewan ko lang sinong negosyante ay papasok sa napakalaking kaperahang negosyo na walang alam sa background ng ipagkakatiwala ng mga lupa, pangalan kahit bilang private person noon at umabot nga sa ngayon na mayor na kayo. At sabi nyo rin, Mayor, sabi nyo din na wala kayong business interests sa Zun Yuan. Do you stand by that statement?
Yes po, Your Honor. Your Honor, clarify ko lang po. Nung magkasama po kami sa Baofu po, hindi ko po talaga alam siya po ay isang fugitive. Nakilala ko po siya sa Clark, pero hindi ko po alam siya po ay isang fugitive. Labas-pasok naman po siya ng bansa, nakakakwentuhan, nakakausap naman po. In fact po, yung naging record po niya pagbili po sa akin ng baboy, maayos naman din po. Kaya nagulat na lang din po ako dun sa last Senate hearing po na siya po ay isang fugitive po.
Well, di ba sinasabi yung, although tungkol sa batas ito na ignorance of the law excuses no one. Kaya ako balik ng balik sa due diligence kasi kung tayo na nagtatrabaho sa gobyerno dapat nag-exercise ng due diligence, eh kayo rin naman dati sa private sector dapat may due diligence, lalo na ganyang kalaking pera ang pinag-uusapan at yung equity nyo pa na mga lupa na nagko-constitute ng halos 8 hectares. At matanong ko po, Mayor, sino naman po si Nancy Gamo?
Nancy Gamo po. Ano po yung ano po niya?
Hindi, tinatanong ko po sa inyo, sino po si Nancy Gamo?
Hindi ko po siya kilala, Your Honor.
Well, one Nancy Gamo has been identified as representative of Zun Yuan. Ang problema niyan, Mayor, itong si Nancy Gamo has been involved literally in your businesses. No? Isa-isahin ko po ha. 3 Lin Q Farm Incorporated.
Yung nag-apply, alam ko na. Naalala ko na.
QJJ Slaughterhouse. QC Genetics. O, pati itong Siopao Bulilit. QJJ Smelting Plant, no, by the way, 2012 pa. So mula Siopao hanggang smelting. And you know what's most troubling about this, Mayor? It's not only that, I'm sorry, you lied.
Hindi lang nagsinungaling kayo, pero kayo yung approving authority para sa Zun Yuan dahil mayor na kayo noon. Na itong lahat, tulad ng Zun Yuan, representative si Nancy Gamo at siya naman ay involved sa bawat isa sa mga businesses nyo dito. So itong dapat maimbestigahan for conflict of interest, no? At posible paglabag sa Graft and Corrupt Practices Act. At ikabit naman natin itong mga ito sa Hongsheng kasi mukha namang magkakabit-kabit lahat eh. So to repeat your testimony, hindi po kayo involved sa Hongsheng, sabi nyo noon. Kahit na kayo ang nag-apply ng LONO or letter of no objection. At nakalagay mismo sa sangguniang resolution na kayo ang aplikante. Tama po ba?
Doon sa Lono po, hindi po ako yung aplikante. Ako lang po yung nag-bridge po sa kanila. Ako po nag-introduce po doon sa former mayor po, yung Shi Chun Chan po na sinasabi ko po. At Your Honor, pasensya na po. Nalala ko na po yung nasabi niyo po na Nancy Gamo. Yung Nancy Gamo po, siya po yung nag-prepare po ng documents ko po dati, pero hindi ko na po alam na paano po sila nag-connect po ni Zun Yuan.
Okay, pero mabuti naman at may naalala na kayo itong si Nancy Gamo dahil ipinakita namin lahat ng mga dokumento ng marami-rami yung mga negosyo na nandyan talaga si Nancy Gamo.
Opo.
At siya po ay nag-representative ng Zun Yuan. And sorry din po, Mayor, pero hindi po pwedeng sabihin na hindi kayo yung aplikante para sa Hongsheng bago kayo naging mayor. Dahil nandyan sa mga dokumentong ipinakita na namin kahit nung naunang hearing, nakalagay pa nga doon sa dokumento ng munisipyo, yung resolution, Representative Alice Guo of Hongsheng. At tama din po ba na yung relationship ng Hongsheng at Baofu ay bilang lessor at lessee lang?
Your Honor, doon sa Hongsheng po, hindi po ako naging representative. Wala po ako sit not meet po na any documents po. Pinakilala ko lang po sila doon sa former po na mayor. At isang beses po nakapag-translate lang po ako sa kanila. Regarding naman po doon sa Hongsheng and Baofu, yes po, ang naging relationship po nila is lessee and lessor.
Okay, ang bago sa pinagtatakhan ko dyan, well, sinasabi nyo hindi kayo yung representative ng Hongsheng, pero ang pagkakilala ng dating municipal council sa inyo at nilagay nila sa resolution nilang dokumento ay kayo ang representative ng Hongsheng. Now, ang pinagtatakhan ko po, Mayor, itong sa usapin ng relasyon ng Hongsheng at Baofu. Bakit ang email address na npjimenez0712@yahoo.com na nakalagay na email address sa Certificate of Incorporation ng Hongsheng, ayan, ay siya ring email address sa General Information Sheet ng Zun Yuan Technology?
Bilang alternative email at email address ni Nancy Gamo sa Sopaw Bulilits Food at 3 Lin Q Farm. Ay, so tuloy, Mayor, you know what this looks like to me? Mukhang lumalabas kayo yung common denominator ng mga operations na to. At mukhang posibleng niluklok kayo na mayor para padulasin ang operations na ito.
Your Honor, siguro po better po invite din po natin sila, Nancy Gamo, para malaman din po natin kung paano po naging email address po niya yung sa Zone 1. Your Honor, wala po akong kilalaman sa Zone 1. Tumakbo po ako ng mayor sa aking sariling capacity po, sa tulong po ng kaibigan, pero wala pong any involvement po ng POGO sa aking pagtakbo po ng mayor po sa bayan ko po.
Approving authority kayo sa Zone 1, no? Dahil mayor kayo noon.
Your Honor, pasensya na po. Nag-apply po si Zone 1 po ng lono po sa konsihal ko po, sa konsihal po ng Bamban. Ngayon po, nakapagbigay po din sila sa amin ng provisional license. That's the only time po na nagbigay po ako ng business permit po sa kanila. Stated po, second, third, and fourth floor po.
O yun, second, third, and fourth floor. Nakapagbigay kayo ng mayor's permit para dun sa tatlong floors na yon na POGO.
Opo, Your Honor. At dahil yun lang din po yung nakalagay din po dun sa provisional license po na nasubmit po nila sa akin.
And para sa kaalaman ng lahat, the committee invited Nancy Gamo pero no reply. At kung ganun pa rin hanggang matapos sa yung hearing ay isasabpina na lang ng komite. Meron akong follow-up question sana sa isang sinabi nyo ngayon lamang, Mayor, nalimutan ko lang. Kung maalala ko mamaya ay itatanong ko po. Si Nancy Gamo po ba ay empleyado nyo?
Your Honor, hindi po.
So ano pong relasyon nyo kay Nancy Gamo?
Ang Nancy Gamo po, <clears throat> sa kanya po ako nagpapatulong po mag-process po ng dokumento po dati. Doon sa mga nakastate po ng mga companies po.
Alright.
Sila po yung kilala po sa pamilya po namin.
At siya yung kinikilalang representante ng Zun Yuan dito sa ilang mga dokumento nakuha namin.
Your Honor, Tutulong din po ako na hanapin po siya at itatanong ko rin po sa kanya kung paano po nangyari para ma-clear din po yung pangalan ko po sa Zone 1.
Okay, salamat para dyan, Mayor.
Opo.
Madam Chair, if I may.
Ngayon, yes, of course, Sen Jinggoy.
May I ask if this committee invited the father of the mayor?
Not yet, Sen Jinggoy.
Maybe we can invite him the next hearing, Madam Chair.
Will do, Sen Jinggoy. Salamat po. Mayor, nung nakaraang hearing, ito importante sa amin to at importante sa akin. Pinangako nyo na dadalhin nyo yung inyong latest SALN. Pahingi po nung kopya nun.
Nabigay na ba? Nasubmit na po, Your Honor.
Comsec, pwedeng pahingi po ng kopya. Salamat, Comsec. Salamat, Sen Jinggoy. Okay, meron din po akong kopya nung inyong December 2022 SALN.
Opo.
Ah, sorry. Ito ay as of July 2022. Yung latest po ninyo para sa year 2023.
Your Honor, andyan na rin daw. Andyan na rin po.
Madam Chair, pwede makasingit?
Yes, just before the chair recognizes Sen. Raffy, ang hawak ko ngayon ay dalawang kopya nung SALN as of July 1, 2022. Yung pong SALN 2023, Mayor, na pinangako nyo na dadalhin nyo. Pahingi na po ng kopya.
Your Honor, andyan po yung copy po.
Nasaan?
Part po ng compliance po. Naka-attach daw po.
Comsec? So far, ang nakikita ko po ay, okay. All right. So, meron na tayong SALN as of December 31, 2023. Okay. Salamat, Mayor. And I also have a copy of your December, sorry, not your December 2022, but your July 2022 SALN. And
Madam Chair, pwede makasingit?
yes, and Raffy.
Kasi may nakita ako dito sa kanyang SALN na marami siyang dump truck at helicopter. Right? You own this? Wala kang partner dito. Sarili mo ito. Ikaw nagmamayari dito. Nakarehistro sa iyo lahat to.
Your Honor, yung dump truck po, nabenta ko po siya last year. Yung helicopter po, gagawin ko po sana siyang negosyo kasi nagkaroon po Opo.
No, I'm just asking you.
Opo.
Ikaw may-ari sa'yo to.
Sa akin po. Opo.
Binili mo ito, sarili mo, wala kang partner sa pagbili mo ito.
Opo. Yung
Okay. Yeah. Kasi dito kasi sa iyong income tax as mayor, hindi kaya mong bumili nitong mga dump truck at helicopter kasi 500,000 lang ang declared mo na income dito. Tama? Okay.
Opo.
So, siguro doon sa business mo, nakadeklara to.
So, magkano sweldo mo doon sa negosyo?
Your Honor, hindi po siya sweldo. Binibigyan po ako ng tatay ko po. In fact, yung helicopter po, partial po ng pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Kaya nga po, lahat ng income mo dapat na pumapasok sa'yo, dapat deklarado sa BIR yan at binabayaran mo ng tax para malalaman kung saan galing yung pera na pinambili mo rito. Kasi right now, I don't see any documentations na ma-justify itong malaking amount na sabi mo wala kang partner, mag-isa ka lang, pangalan mo, na paano mo nabili ito? Saan pera nanggaling to? Siyempre, sabi mo sa negosyo mo. Now, nagbabayad ka ba ng tax doon sa negosyo na pinagkakitaan mo? Meron ba, Madam Chair, pwede ba tayong humingi ng dokumento sa BIR kung meron na para magkaroon siya ng ganung kalaking amount na makabili siya ng dump trucks, 1, 2, 3, makabili pa siya ng mga motor vehicles and helicopter.
Yes, Sen. Raffy. Actually, nandito ang BIR.
This is a lot of money by the millions.
Baka gusto nilang sagutin yung tanong, sagutin din yung tanong ninyo.
BIR, meron ba tayong, makakuha ba kami ng dokumento pertaining to this na she was able to acquire all these expensive vehicles and of course helicopter?
Attorney Tibayan, or yes, please.
Good morning po. Yes, we can request that, Madam Chair. If we may lang po, since that it's covered under Section 270 of the tax code, may we request from the mayor a written consent allowing us to provide this committee the requested documents po.
So Mayor, pwede nyo bang bigyan ng written consent ang BIR para ma-issue nila sa komite kasama si Sen. Raffy yung hinihinging dokumento?
Opo, Madam Chairman. At yung pera po na pinagbili ko po dun sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Okay. Ano po ang trabaho ng tatay mo? Bakit mayaman siya at marami siyang pera?
Yung tatay ko po, meron po siyang embroidery po dito sa Pilipinas at may negosyo po siya sa China.
Okay. So, BIR, pwede ba tayo pwede natin makita yung income tax o kung nagbabayad ba ng tax itong papa niya doon sa kanyang embroidery na para magkaroon ng perang pamana dito kay Mayor Guo at pambili niya ng kung ano-ano pang mga luho or I'm sorry, mga helicopters?
Attorney Tibayan?
Including po yung father niya, yung tax returns ng father niya.
Yes. Well, the father siguro must be here, right?
Yes po.
Okay. So Mayor Guo, so sabi mo may embroidery. Saan po yung embroidery factory? Is that a factory?
Yes po, Your Honor. Nasa QJJ Embroidery po.
Anong pangalan?
Nasa Marilao, Bulacan.
Marilao, Bulacan.
Opo.
Okay, ilan ang empleyado po nito?
Hindi po ako yung nagmamanage po dun eh. Pero sigurado po ako may empleyado po doon.
Okay.
Marami po.
So siya po ang nagbigay ng kapital sa inyo para makapag-put up.
Yung tatay ko po, nagbibigay po siya ng pera po sa akin.
Magkano po ang mga binibigay na pera sa iyo?
Hindi po siya in a monthly basis po, Your Honor.
Hindi, pero yung capitalization, di ba nakapagbigay siya kaya ka nakapagpatayo ng mga iba't ibang negosyo?
Yung embroidery po, ang nagmamanage po is yung tatay ko po. 14 years old pa lang po ako, nag-umpisa na po ako maghanap buhay, magtrabaho. At every now and then po, binibigyan po ako ng tatay ko po.
Yes, pero nagbigay sa iyo ng malaking pera, big chunk of money, binigyan ka ng father mo. Kaya yun ay nagamit mo para i-invest sa mga negosyo mo.
Opo, Your Honor. Pero hindi po siya biglaan. Unti-unti nagbibigay po siya sa akin.
Okay, was that declared to the BIR? Those unti-unti money hanggang sa lumaki at naging enough para makapagpundar ka ng negosyo. Kasi dapat pag nagpundar ka ng negosyo, dapat masabi mo doon kung saan ang source noon.
Opo, Your Honor. Ang understanding ko po, since hindi po siya income, kaya hindi ko po siya dineclare po.
But that has to be declared BIR, di ba? So anybody, anything na pera na pumasok sa iyo at yung perang yon ininvest mo sa negosyo, that has to be declared sa BIR.
Attorney Tibayan.
Attorney?
Yes po, basta may income po na receive, no? Even if at the end of the day, marami expenses, nag-file pa rin po dapat.
Okay.
And Sen. Raffy, may tanong din si Senate President Pro Tempore dun sa isang sagot ni Mayor Alice kanina.
Yeah, ano yung negosyo ng, with the permission of Senator Tulfo, Madam Chair.
Go ahead, Senator.
Ano ang negosyo ng tatay mo sa China?
Fabrics po.
Ano po?
Fabrics, tela.
Fabrics.
Opo, may embroidery din po.
Magkano kinikita niya?
Your Honor, hindi na po niya natidisclose po sa akin.
Okay, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan isang milyon, minsan 2 milyon.
Gaano kadalas yung 500,000?
Depende po.
Gaano kadalas yung sa million?
Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam, pero hindi po siya in a regular basis po.
Gaano kadalas siya magbigay? Since 14 years old ka?
Opo, since 14 years old po ako.
Nagbibigay rin siya ng... Negosyante ka na no 14 years old ka?
14 years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm.
Oh, so nagbibigay siya ng pera, kalahating milyon, sa milyon, saan mo nilalagay ang pera?
Sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was 17 at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient.
Okay, nasaan ang tatay mo?
Ang tatay ko po, nasa ibang bansa po ngayon.
Nasaan?
Nasa China po.
Kailan siya babalik?
Siguro mga isang linggo lang po.
Sigurado kong babalik?
Every now and then naman po, labas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas po.
Okay, Mayor, meron lang ako itatanong. Sana sagutin mo ng buong katotohanan.
Opo.
Sino nag-operate ng o nagmamanage ng POGO before you became mayor?
Your Honor, ang nag-ooperate, ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po. Yung si Shi Chun Chan po na taga Hongsheng at si Huang Jiyang po na taga Baofu po.
Hindi ikaw. This is quite personal. Ah.
Opo.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala ka relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano nililink sa'yo? Romantically? Or what? Or what not?
Yes po, Your Honor.
Sino-sino?
Huwag na po <laughs> natin pag-usapan.
No, because I have, no, this is not a laughing matter because I have received a very reliable information that you have a live-in partner that manages the POGO operations in your town.
Your Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun.
Hmm?
Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din. Kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag idadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong katotohanan, hindi po totoo.
Sino ba yon nililink sa'yo?
Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw nagsasabi, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino, sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
And then, sino nga yun na ano, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo?
Madam Chair.
Your Honor, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor. Pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Madam Chair.
Ha? Ay, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen Jinggoy said, hindi po laughing matter ito.
Opo. Sorry po.
Madam Chair.
And Sen Jinggoy, I think Sen Raffy would like to interject, if you will allow.
Singit lang, mabilis lang.
Please, please.
One second.
Sen Raffy.
Sen Jinggoy, kasi alam ko na the reason bakit nabanggit yung mga mayor kasi that's connection. Importante po yan. It's not laughing matter really.
Because,
Ang ginagawa lang din sa Sen Jinggoy is establishing your connection. Lumawak yung connection mo, kaya lumawak din yung negosyo mo. Now, aside from mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage. Nalilink ka sa isang sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na opisyal sa executive nalilink ka doon.
Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko po lang po siya narinig.
You sure?
Opo. Sure po.
Okay.
Thank you, Sen Raffy.
Thank you.
Sen Jinggoy?
okay, sino? Sabihin mo na sa akin kung sino. May alam ka, di eh. Sabihin mo na rito sa committee. Well, kaya ako binibring out ito.
Your Honor,
Because the reports that I received is that your partner, yung nalilink sa yung mayor ng Pangasinan, is the one managing and operating your POGO business. Alright? Wala akong pakialam sa mga relasyon ninyo. I do not care kung may relasyon kayo, so be it. Wala akong pakialam.
Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin. Gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng POGO business po. At wala rin po akong POGO business po, Your Honor.
Di ba may lupa ka rin sa Bamban?
Meron po.
Tinayo mo ng POGO?
Your Honor, hindi po siya POGO lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po ay isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential. At yung POGO po, second and third and fourth floor lang po.
Pero may POGO rin. Kaya nga, meron pa rin.
Bago po ako nag-divest po, Your Honor, at after po ako nag-divest po, doon po nagkaroon po ng yung ZY po na second, third, and fourth floor po.
Okay, marunong ka mag-Chinese? Ano Chinese name mo?
Wala po akong Chinese name po.
Wala kang Chinese name?
Opo.
Bakit nung previous hearing di mo kilala yung nanay mo?
Your Honor, yung biological mother ko po ay si Amelia Leal po.
Still alive?
Your Honor, honestly po, bago po nangyari to, masama yung loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya.
So you haven't seen your biological mother?
Hindi po.
So sino nagpalaki sa'yo?
Yung tatay ko po.
Tatay mo lang?
Tatay ko po at partner po niya.
Partner?
Opo.
Partner ng tatay mo?
Opo.